Isang mapagpalang araw sa lahat ng listeners sa ating programa. Muli tayo nagbabalik upang magbahagi ng kwentong kapupulutan ng aral ng ating mga listeners. Karisma ng jeepney driver! Magandang araw sa inyong lahat. Itago niyo na lang ako sa pangalang Alfred. Apat na pung taong gulang at taga Marikina. Isa akong jeepney driver. Mula umaga hanggang gabi ay bumabiyahe ako para sa pang-araw-araw na gastusin ng aking pamilya. Halos isang dekada na rin akong nagtatrabaho bilang isang jeepney driver. Magmula noong magkapamilya ko, kasama ang butihin kong misis ay wala na akong pinambuhay sa kanila kung hindi ang araw-araw na kinikita ko sa aking pamamasada. Araw-araw, iba't ibang klase ng pasahero ang nakakasalamuha ko. Merong mababait, merong mga masusungit, meron pa nga yung mga nagwa one two three o yung basta na lang bumababa nang hindi man lang nagbabayad. Hindi naman maiiwasan yun. Kaya paunti-unti akong nasanay. Ang mahalaga na lang sa akin ay may kinikita pa rin naman ako at may naiuuwi sa aking pamilya. Lalo na ngayon, na sabay-sabay ang mga gastusin namin sa bahay. Mula sa pagkain namin sa buong araw, baon ng mga anak ko sa eskwelahan at pati na rin gamot ng bunso kong sakitin. Mahirap. Sobrang hirap talaga ng buhay, lalo na't ganitong sakto lamang ang kinikita. Kung di lang naman talaga dahil sa mga anak ko at asawa kong umaasa sa akin, baka sumuko na ako sa laban ng buhay. Idagdag mo pa ang pagtaas sa mga bilihin ngayon na mas lalong nagpapahirap sa amin. Iba't ibang klase rin ng karanasan ang nararanasan ko sa kalsada araw-araw. Pero meron akong isang karanasan na hinding-hindi ko malilimutan. Dahil talagang hindi ko inaasahan na maaari palang mangyari yun sa akin. Dahil ang isang may edad ng driver ay wala nang iba pang mararanasan sa tingin ko. Merong isang dalagang sumakay sa aking jeep. Isang taon na nga ang nakalilipas. Mukhang mayayaman naman sila dahil sa ganda nilang mga suot na damit at sa kinis at nangingintab nilang kutis ay hindi maipagkakailang may kaya sila sa buhay. Mahalata ring mukhang maarte at hindi sanay sumakay sa ganitong klase ng sasakyan. Hindi ko nga lang alam kung bakit sa isang jeep sila sumakay ng noong araw na yun. Dahil meron namang Grab o kaya ay mag-taxi sila.
Pero ng mga oras ngang yun, iniisip ko na lang baka nagmamadali sila o kaya ay malapit lamang ang pupuntahan nila. Kuya, pwede ba namin arkilahin itong jeep mo papuntang Cavite? Magbabayad kami kahit magkano, sabi ng isa sa mga babae. Pare-pareho nga silang mga naggagandahan at alam na alam mo talaga na unang tingin ay pare-pareho silang may pera. Mapuputi rin silang tatlo. Walang tulak kabigin ang kagandahan nila. Sexy rin na kahit sinong driver ay matutuwa at gaganahan talaga kung sila magiging pasahero. Gusto kong tumanggi dahil masyadong malayo ang Cavite mula rito sa Marikina. Pero hindi ko naman magawa dahil sayang naman kung tatanggi ako, lalo't pera na nga ang pinag-uusapan. Masyadong malayo ang Cavite mula dito sa Marikina, mga iha. Sigurado ba kayong doon ang punta nyo? Tanong ko. Opo, Manong. Wag ho kayong mag-alala at magbabayad naman kami kahit magkano eh. Sagot ng isa pa sa mga dalaga. Tumango ako at pinat- pinatuloy na sila sa loob ng jeep ko. Silang tatlo lamang ang pasahero ko noong araw na yon dahil ang sabi naman nila ay aarkilahin nila yung jeep ko. Pagkapasok pa lamang nila sa jeep, ay naamoy ko na ang spirito ng alak sa kanila. Pagkatapos, ang isa pa sa mga dalaga ay sa katabing upuan ko pa naupo. Hindi na lamang ako umimik at nagsimula na nga sa pagmamaneho. Nang tumagal-tagal kami sa biyahe, sinulyapan ko ang bisig ko tsaka tinignan kung anong oras na. Mag-aalas otso na pala ng gabi. Pero malayo-layo pa nga ang biyahe namin. Ilang sandali pa nga ay naging matanong na ang mga pasahero ko. Panay ang tanong nila sa akin habang nasa biyahe. Hindi na rin masyadong matraffic sa daan na binabagtas namin noong gabing iyon, kaya't mabilis na nga lang kaming nakarating sa Cavite. Yun nga lang, mukhang malayo-layo pa ang bahay nila. Ilan na ba ang anak mo, Manong? Tanong nung babaeng nakaupo sa tabi ko. Narinig ko, narinig kong Sergio pala ang pangalan niya habang nagkukwentuhan sila. Apat, ma'am. Lahat nag-aaral kaya kailangan magsipag. Ang mahal-mahal pa naman ang mga gastusin ngayon, pagkukwento ko. Eh, asawa? May asawa ka na ba, Manong? Tanong naman nung isa pa na nasa likuran na ang pangalan naman ay Marta. Meron, ma'am. Matipid na sagot ko. Talaga, Manong? Sabi kasi nila, mahusay raw ang lalaki kapag may asawa na eh. Pilyang sabat naman ng isa na nasa likuran.
Hindi naman po, ma'am. Siguro lalong sumisipag lang pag may asawa na. Sagot ko naman sa biro ng isang dalaga. Natigil kaming lahat pagkatapos ng kaunting biruan na yon. Hindi kasi masyadong pamilyar sa akin ang daan na binabagtas namin. Ang babae nakaupo sa pampasaherong upuan ang nagtuturo sa akin kung saan kami dadaan. Manong, um, paano kung sabihin namin sa'yo na wala talaga kaming ipambabayad sa'yo pauwi dito sa amin? Sabi nung Marta. Sa oras ngang yun, ay natigilan at nabigla ako sa aking narinig. Hindi ko nga alam kung nagbibiro lang ba sila o ano eh. Eh ma'am, hindi naman ho pwede yung sinasabi niyo. Eh, malulugi naman ho ako niyan at sobrang mahal pa ng gas. Eh, pamilya rin akong binubuhay, ma'am. Sagot ko na lang. Eh, Manong, hindi na namin kasalanan yun. Eh, hindi mo man lamang ba naisip na baka pinagtitripan ka lang namin? Sabi naman ng isang kasama nila na tinawag nilang Alondra. Wala namang ganyanan, mga iha. Naghahanap buhay lamang ako. Nakikiusap ako sa inyo. Pakiusap ko sa kanila. Hini- inihinto ko ang jeep at pinark sa gilid ng kalsada. Tila nga nanlumo ako sa sitwasyon nung panahong yun. Gusto ko silang pagsabihan na masama ang ginagawa nilang pangtitrip sa akin. Ngunit, nagulat na lamang ako nang biglang itinaas ni Celia ang kanyang t-shirt sa harapan ko mismo. Madilim na sa kinaroroonan namin. Wala na rin masyadong dumaraan na mga tao o kahit na anong klase ng sasakyan. Ngunit sa kabila nga noon ay aninag na aninag ko pa rin ang magandang tanawin na hindi ko inaasahang bubungad sa akin. Pwede bang sa ganitong paraan na lang kami magbayad, Manong? Tanong ni Celia nang nakangiti. Gulat na gulat nga ako nung oras na yon. Halos hindi ko matansya ang sitwasyon ko. Pero hindi ko maitatangging nadala ako bilang lalaking may asawa na. May mga bintana na maaaring isara ang jeep ko at pinagsasara yun ng dalawang babae pang kasama niya na nasa likuran. Ah, uh, ah, anong ginagawa niyo mga iha? Nauutal at nagtatakang tanong ko. Kaya't halos himag- himatayin na ako sa galak, lalo na nga na mapagmasdan ko pang silang tatlo na nagmamadaling kinakalas ang mga suot.
Inaamin kong halos gabi-gabi rin kaming abala sa kama ng misis ko. Ngunit doon lamang ako na-excite ng ganoon. Hindi ko man lamang naisip na baka pinagtitripan pa rin ako ng mga ito. Dahil sino ba naman ako para patulan ang mga kagaya nilang mukhang may kaya at magaganda pa. Pero nang lapitan ako ni Celia at kusa siyang sumampas sa akin, ay napagtanto kong seryoso nga sila. Hindi ko nga alam pero tinanggap ko na lang din ang biyayang dumating sa akin ng gabing iyon. Lalo na nang suyuin ako ng halik ni Celia na agad ko namang pinaunlakan. At kahit pahirapan o pahirapan ay pinilit kong ibaba ang dapat ibaba na kinatuwa naman nilang lahat. Hindi nagtagal ay namalayan ko na lamang ang sarili ko na dinumog na ng tatlong naggagandahang dalaga, lalo na lumi- nung lumipat kami sa likuran ng aking jeep. At sa madilim na kalsadang yun ay tuluyang umuga ang aking lumang jeep kahit ito'y nakahinto. Para nga akong bumalik sa pagkabinata. Lalo na nang mapagmasdan ko ang reaksyon ng mga mukha nila na tila nabaliw rin sa akin. Hindi ko nga alam kung anong klase ng swerte ang mayroon ako noong gabing iyon, na kahit hindi na nila ako abutan ng pamasahe nila ay okay lang. Dahil pwede pa naman akong bumiyahe para mabawi ko ang gas na naaksaya kapalit ng hindi malilimutang karanasan ko bilang isang jeepney driver. Hindi ko na nga namalayan kung ilang oras ko silang nakasama sa aking jeep. Basta't ang naaalala ko ay ang makontento sila sa aking tatlo ay iniwan na nga nila ako nang hindi ko namamalayan dahil nakaidlip ako ng kaunti sa pagod. Ako man ay umalis rin ng may ngiti sa aking labi pagkagising. Ilang araw ang lumipas matapos ang nangyaring iyon. Hindi ko na muling nakita pa ang tatlong dalagang iyon. Ngunit isang araw ay hindi ko nga inaasahan na maging pasahero ko muli si Celia. Noong oras na yun ay mag-isa na lamang siya. Nagbiro pa nga ako sa kanya na baka pagtripan niya ako at hindi siya magbayad. Pero sinabi naman niyang nakainom lang daw talaga silang tatlo ng mga kaibigan niya noong araw na yun. Kaya nakaisip daw sila ng kalokohan. Kuya Alfred, mm, pwede bang ikaw ulit ang sumundo sa akin mamaya pagkatapos ng trabaho ko? Dito mo na lang din ako sunduin sa lugar na to, sabi ni Celia.
Kita ko ang pilyang ngiti sa kanyang maamong mukha at tinignan niya ako ng makahulugan. Alam ko na kagad kung ano ang pinapahiwatig niya. Napangiti na nga lang ako at saka tumango. Maghapon akong bumiyahe ng araw na yun. Hindi ko nga alintana ang pagod sa maghapon na pagdadrive at eksaktong alas sais nang muli kaming magkita ni Celia. Sa pagkakataong yun ay hindi ko na hinayaan na may mangyari ulit sa amin sa aking jeep. Kaya't inaya ko siyang pumunta sa pinakamalapit na munting hotel kung tawagin ko. Hindi naman siya tumanggi roon at mukhang tuwang-tuwa pa sa naging suwestyon ko. At sa pagkakataong yun, ay hinayaan lang ako ni Celia na pagsawaan siya sa anumang paraan na naisin ko. Wala akong narinig na pagtutol mula sa kanya. Sa halip, ay hindi maiaalis sa maganda niyang mukha ang matinding alapaap na sinapit mula sa akin. Inakala ko ay roon na nga matutuldukan ang lahat, ngunit hindi pa pala. Hindi ko alam kung aksidente lang ba o talagang sinasadya ba ni Celia na abangan ako sa araw-araw kong biyahe dahil lagi ko nga siyang naisasakay sa aking jeep bilang espesyal na pasahero. Naging regular na rin ang pagtatagpo naming dalawa. Pakiramdam ko tuloy ay parang nagkaroon kami ng relasyon. Kahit na wala naman kaming napag-usapan. Hindi lamang yata ako ang nag-e-enjoy sa relasyon namin. Kung hindi maging siya na rin dahil talagang hinahayaan niya akong dalhin siya lagi sa alapaap. Daig ko pang may kabit. Yun nga lang, hindi ko siya kailangang sustentuhan dahil mas may kaya pa siya kumpara sa akin. Yun nga lang, kalaunan ay kinailangan ko na rin baguhin ang ruta ko dahil unti-unti nang naghihinala ang misis ko. At alam kong nakakatunog na siya sa kalokohang ginagawa ko. Kaya't kusa na nga akong umiwas kahit na alam ko sa sarili kong talagang naging mundo ko rin si Celia, lalo na sa kama. Ay mas pipiliin ko pa rin ang ikabubuti ng aking pamilya. Kaya naman kusa na nga akong umiwas sa dalaga. Pero inaamin kong hanggang ngayon ay napapangiti pa rin ako sa tuwing maaalala ko ang lahat ng iyon. Dito ko na po tatapusin ang aking kwento at sana po ay nagustuhan ninyo.